Uh, ang Papa niyo po ang naggawa ng decision against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Uh, ano na po nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po. Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Mayroong mga nakakita. Nee, ben